Blessed day po mga ka-59 at magandang araw po sa ating lahat. At ngayon po yung ating pong bibigyan ng kasagutan po yung tanong ng isa nating follower. Humihingi po siya ng payo kung paano ba niya mai-handle daw ng maayos o paano magiging magaling ang isang security personnel sa entrance pagdating po sa mga tinatawag nating profiling skills para po doon sa mga pumapasok na mga client po natin, mga visitors, especially po yung may mga weapon, mga firearms, po mga deadly weapon. Kasi minsan po siyempre yung ating mga kapulisan or mga bodyguard ng <coughs> mga may katungkulan sa ating sa lipunan, eh pumapasok po yan, may mga dala silang deadly weapon. Ngayon, ano yung gagawin natin? At lalo na yung sa mga medyo iba yung dating pagdating po sa treat ng mga security, ng mga pumapasok, paano natin i-handle yung mga attitude nila. So dapat meron po tayo nitong mga sasabihin ko. Tatlo lang po ito na alam ko po higit na makakatulong po ito sa ating mga security personnel, lalo na po pag sila naka-assign sa mga entrance. Tandaan po natin, hindi biro ang trabaho ng mga security personnel, especially po yung nasa mga entrance, receptionist, or kahit naman saan. Talaga pong napaka mga importante po yung ginagampanan nila. Kaya dapat po pinahalagahan ng buong puso ang ating mga security personnel dahil po ang trabaho po nila ay pa po talagang hindi biro. Talaga pong hindi mapipredict ano yung pwedeng mangyari. So ito po yon para higit tayong maging mahusay kung paano natin i-handle yung ating mga customer pag pumapasok sa ating mga establishment. So una po, dapat po talaga para makuha natin yung atensyon ng mga pumapasok na yan or magkaroon sila ng kumpiyansa, eh, yung tinatawag natin physical appearance. Magsimula muna po tayo doon. Kasi tandaan po natin, iyang papasok, tinitingnan tayo niya ng physical appearance natin. Hindi yan sabihin na kilala ka na, mahusay ka, magaling ka, kasi nga hindi eh. Sa itsura mo titingnan yan. Kapag ikay hindi maayos mag-uniforme, lousy ka, alam niyan, madali lang natin itong maano kasi sa itsura lang ni Manong Guard, ni Ate Guard, eh, mukhang ang sarili hindi kayang ayusin. Malamang hindi maayos magtrabaho yan. So doon pa lang, magkakaroon na sila ng chance o ng opportunity para gawin yung gusto nila. Pero pag ang nakita ang security guard eh, talaga namang snappy, malinis ang paraphernalia. Tapos pag nakatayo talagang snappy. Kasi wag na niya naka-slouch, slouchy kung tumayo. Kailangan yung talaga bagang vigilant ang dating. Yung talagang maaasahan ka dyan sa area mo. So yun. Ngayon po, Ano yung mga naandoon? Pag siyempre sa physical appearance, kailangan, pag after physical appearance mo, good customer service. Dapat, alam mo dapat kung paano i-handle ang customer service. Kailangan napaka-fluent dapat ng mga security personnel pagdating sa customer service. Kasi ito yung magdadala para mahigit nating mapagtagumpayan yung pag-handle sa mga tao. Kasi kailangan sa customer service, kaya po natin silang i-handle dyan. Marunong tayong paano sa pag-greet, siyempre. Yung greetings natin, tapos yung attitude, mahalaga po yan. Kailangan ang attitude mo medyo balance palagi. Kailangan lagi kang naka ano sa kanila. Kumbaga kung sila'y mataas ang dating nila, baba ka lang, nasa normal ka lang, maayos ka lang. So yun po, kasama yun sa physical appearance natin. At saka siyempre yung preparedness sa duty mo. Prepared ka ba? Baka mamaya kasi may hangover ka, duty ka. So mahahalata po nila yan. Minsan amoy chiko ka pa, yun po lalo na, di ba? So tinitingnan po yan. Kailangan talaga sa mga entrance natin, ang mga guardian talagang kaiga-igaya ba kumbaga, talagang kayang i-handle mo yung sarili niya. May kumpiyansya sa sarili. Okay? So ano pa? It's uniform. Yun nga, sa physical appearance, natural, uniform po ang titignan dyan, di ba? So yun po, number one natin, physical appearance. Number two po natin is, siyempre, alam at kayang ipaliwanag ang house rules and policy ng company. Siyempre, dapat alam mo at kaya mong ipaliwanag kasi magtatanong yan. Kung alam mo nga, tatanungin ka bakit, hindi mo naman masagot. So, ibig sabihin, hindi ka aware doon sa pinapatupad mong policy. Kailangan, pag alam mo, pag tinanong ka, alam mong ipaliwanag, ano yung reason? Diba? Bakit hindi pwedeng magpasok ng firearms? Ano yung dahilan ninyo? Bakit hindi? O di sasabihin mo, ano yung reason? Sir, hindi po kasi ina-allow dahil po sa marami pong ganito, ganyan, pero meron lang po tayong safe box or safe area na pwede po natin iiwan. Bibigyan po namin kayo ng ganito na ito turn over nyo po sa amin. Yun. So, makikita natin na alam nila. Meron tayong ginagawang option. Hindi pwede, ano, hindi mo na papapasukin kung may dalang firearms. Dapat meron tayong option na i-offer sa kanila. Pwede silang makapasok, hindi dala ang firearms, pero iiwan nila, pero safe nilang makukuha after nila sa transaction nila sa area natin. Diba? Dapat ganun po. Next, flexible ka dapat. Ibig sabihin yung attitude mo, kaya mong i-flex yan sa mga, ibig sabihin, i-handle mo lahat. Katulad halimbawa na may papasok na medyo mga arugante, normal po kasi yan eh, ganyan talaga eh. Ngayon, ikaw dapat, kaya mong i-handle yon. Kaya mo sila dalhin kung saan. Kumbaga, ikaw yung magbabalanse sa lahat ng mangyayari. Hindi po pwedeng sila, ikaw ang mag-a-adjust. Tayo po ang mag-a-adjust bilang mga security personnel. Hindi mag-a-adjust ang mga bisita. Case-to-case basis yan. May mga nakakaintindi, minsan talagang ipagpipilitan yan. Pero dapat stand firm ka doon sa policy na may pagpapahalaga. Okay.
Yun nga, kaya mong i-handle lahat ng sitwasyon. Kasi siyempre sa area natin, ang dami dyan. Hindi lang mga visitor, like yung mga hamog, di ba yung mga uso ngayon dito sa Manila, yung mga batang hamog na yan. Yung lalo ngayon, magki-Christmas, siyempre, ang dami niyang mga namamalimos sila, nagpupunta dyan sa kung saan-saan, ganyan. Tapos pupunta sa area ninyo, lalo na kung yung area ninyo may mga bilihan, like yung halimbawa, yung mga kung ano-anong mga pwedeng puntahan ng public na bibili nasa loob ng building ninyo. Siyempre, hindi mo pwedeng pigilan yan dahil customer yan, di ba? So, paano mo i-handle yung mga ganyan? Paano mo kakausapin? Special dyan sa mga hamog, kailangan marunong tayo mag-handle dyan. Kasi, sila talagang ano yan, may mga attitude din talaga na minsan gumagawa ng hindi maganda yan, di ba? Kaya kailangan, i-ano natin na may pagpapahalaga tayo palagi. Kumbaga kasi ini-implement natin yung rules ng may pagmamahal. Diba? Kailangan kaya natin sabihin sa kanila, maipaliwanag na maiintindihan nila at hindi sila ma-offend. Yun ang kailangan. Kailangan ginagawa yung maramdaman nila is para sa kanila, hindi yung para lang sa company natin na kung saan naka-assign. Ginagawa natin to para mapag-ingatan yung mga pumapasok sa ating mga customer. Kasi halimbawa, yung firearms nga, kung ibang may dala niyan, hindi ganun attitude, basta na nagkaroon ng pinaggagawa dyan, mako-compromise yung ating mga visitors at clients sa loob ng building. Kaya po iniiwasan natin yung ganon. Okay, so ang atin nyo nga, yung maximum tolerance, kailangan din yun. Kailangan talagang kaya mong ipatupad ng maayos at saka kaya mong i-handle lahat ng sitwasyon. Yun dapat ang security. Okay, so pangatlo po, yung panghuli po natin, higit sa lahat po, ito ay napaka-importante. Meron kang pagmamahal at pagpapahalaga sa trabaho mo. Kasi pag ang trabaho mo mahal mo, pinapahalagahan mo yan, sigurado lahat gagawin mo para higit na mapabuti, mapaayos yung area kung saan ka naka-assign. Ito lang po yung tatlong maibibigay ko at pag nakuha nyo na po ang lahat ng ito, at least meron na kayong foundation para kung kayo nasa entrance, kaya nyo nang gawin ang lahat. Adjust lang palagi. Huwag mainit ang ulo. Kasi sa mga entrance talaga, maraming pasaway dyan. Kaya lagi kong sinasabi sa mga previous vlog ko, pag maraming pasaway, pasalamat tayo mga security person kasi may trabaho tayo. Kasi kung walang mga pasaway, sabi ko nga, hindi na mag-hire ang mga company ng guard, di walang trabaho mga security guard natin, di ba? So, yun yung po yung importante. Basta ang importante lang, mahal mo yung trabaho mo. Ginagawa mo ito kasi may purpose ka dun sa duty na ginagawa mo. At higit po sa lahat, dito tayo kumukuha, nakakasustain para sa pagtulong sa mga pamilya natin. At syempre, sabi nga, God's will na naandito tayo, hindi naman ito aksidente lang. Kaya nga, gawin mo yung purpose mo. Okay, so maraming salamat doon. I hope po nakatulong po ito doon sa nagtanong sa atin, sa iyo, madam. I think si madam siya eh. Kasi nakita ko yung kanyang ano sa YouTube. So, salamat po sa tanong ninyo and I hope nakatulong dito sa mga kapwa ng security person na naandyan. Tiyaga lang po sa mga entrance, sa mga receptionist po natin. Ingat po palagi. Kayang-kaya po natin yan. Basta tiyaga at ano lang, Pahalagahan lang lagi natin lahat ng gagawin natin. Maraming salamat and have a blessed day po sa ating lahat.